Dito ako bumababa galing Manurewa. Ay ito, bus three six one no. So ito yung loob ng M I T mga kapinboy. Ang taas pala nito. Ayan, nandito na tayo. Ay mga kapinboy, nakalabas na tayo ng trabaho. Nag-out ako ng four thirty. eight to four thirty tayo ngayon at mga kapinboy, mamaya na tayo uwi. Lakad-lakad muna ako dito sa Hayman Park. Mag-alas singko pa lang. Quarter to five. Ayan. Andun yung sasakyan ko nakaparada. Sabi ko daan muna ako dito. Kaso ginagawa yata yung Hayman Park. May mga bakod pa din. So ayan, sa likuran ko yung Bunnings. Tatawid tayo dito. Kasi maliwanag pa naman. Mag-alas singko pa lang. Problema ginagawa. Pero yung dito banda, parang ano, parang pwede naman. So hanap lang tayo ng tatawiran. Ayun no. Makakatambay na naman tayo sa Hayman Park. Tagal na rin ako hindi nakadaan dito. Yun, tawid tayo. Woohoo! Ayun. Tara! Under construction pala to hanggang ngayon. Ang tagal-tagal na rin itong nakabakod ah. Ginagawa pa rin. Ano kayang gagawin dito? Naghuhukay sila eh. Wala, ang laki ng <laughs> sakop ng bakod. Ang ganda pala to. Talagang ano, binakuran yung gitna. Wala. Dito lang tayo sa Gedli Gedli. Uy, ayun yung zone bowling oh. Alas singko medyo madilim na. May oras pa tayo. May thirty minutes pa tayo. Mag alas singko pa lang. Maliwanag pang konti.
Walking walking lang, mga isang oras. Isang oras tayong maglalakad-lakad dito. Tapos babalik na tayo dun sa sasakyan at uwi na tayo. Pang umaga uli ako bukas, eight to four thirty. Kasi nakasiklib ang aking uh, kasama. Walang pasok. May sakit, kaya pang umaga ako lagi ngayon. Alas otso hanggang four thirty ng umaga. Ang taas ng lugar na to. Ayun, tanaw yung Bunnings, Zone Bowling, Mitre ten, Baby Bunting. Ayan. Sakto na daan tayo dito sa park. Suot natin yung makapal na jacket. Malamig pa naman. Uy, madadaanan natin yung ano, M I T. Makakadaan uli ako ng M I T. Yung bus stop na suking-suki ko papuntang Manurewa. Makakadaan tayo dito. Dito tayo sa damuhan dadaan. Ayan. Anong gagawin dito? Ah, baka maglalagay sila ng ano, ng joggingan or ano, ay no, may ano, gagawing ano pala to. Baka pwedeng daanan ng mga tao, lakaran ng mga tao, pwedeng mag-jogging, pwedeng mag-walking. Ayan no. Buhos na lang ang kulang yun. Ayos. Maganda mag-walking-walking dito eh. Dito lang sa damo, okay na eh. Nakabisita uli ako sa Hayman Park. Siyempre hindi tayo pwedeng hindi magpa-picture dito. Ayan, gagawa tayo ng thumbnail. Yeah. Ah, maganda kaya yon. Dito naman sa kabila. Ayan yung M I T oh. Pag nagkataon, summer, masarap mag-walking-walking dito pag out ng trabaho. Isang oras, thirty minutes. Pero yun yung gagawin ko ngayon. Maglalakad-lakad tayo rito sa Hayman Park. Mga isang oras, ikutin natin to dulo sa dulo hanggang dun. Dun. Madalawang ikot. Sabay uwi. Ha. So, nandito na tayo sa parking ng M I T.
Nung wala pa akong sasakyan, pagbaba ko dun sa bus stop, dyan sa M I T mismo, sa tapat. Lalakarin kayo mula dun hanggang dun. Kapag ka umuulan dito ako dumadaan kasi maganda yung daan eh. Pero pagka maganda yung panahon, dun ako, shortcut ako dyan sa gitna. At presko dyan. Pero kapag basa yung daan, ayan dito ako. Dito tayo sa M I T. Medyo matagal-tagal na rin ako hindi nakakadaan. Ay, sakto maaga uwi natin ngayon kaya naisipan kong dumaan dito uli. Ayan, dadaan tayo dun sa playground. Iikot tayo doon. Tapos akyat ulit tayo rito. Mga dalawang ikot lang. Pinapaganda pala Hayman Park. Ayos. Sakto yan mga September, October, baka yari na to. Ayan. Wala kasing daanan banda rito eh. Doon lang sa gitna eh. Kaya yung mga tao pag pumupunta rito sa banda rito, lalakad sa damuhan. Kaya mas maganda yung ganyan. Bubuhusan nila yan. Ay, may shoutout pala ako. Si Ate May. Si Ate May, kumusta po dyan sa Dubai, Ate May? Ah, yung anak niya kasi nag-aaral dito sa M I T. Nandito uli ako sa M I T, Ate May. Ayan. At binisita ko uli. <laughs> Ayan ang M I T, napakaganda. Eskwelahan niya sa loob. M I T, tsaka yun, yung sa kabila, M I T rin yun. Ayan o. Maraming estudyante rito eh. Ay, ano ginagawa dun? Parang nilalaliman yung ano ah. Hinukay. Ano yung gagawin dyan? Yung hinukay. Tinanggal yung malalaking bato ron sa tubig. Diyan ako dumadaan lagi eh. Mukhang lalaliman nila yan.
Ay, ano kayang plano dyan? Saan na yung mga bibi? Ah, nandun sa kabila. Yung sa kabilang tubig hindi ginagalaw. Ito lang, hinukay. Mas malalim pa. Ay mga kapinboy, puntahan natin yung ah, kung saan ako bumababa madalas kapag ka <laughs> nagbabus three six one ako. Ay, may bus. Ayun, may bus dito. Ayun oh. Bus three five three. Dito ako bumababa galing Manurewa. Ay, ito, bus three six one oh. Ayan, dito ako bumababa madalas. Bus three six one. Ba yan? Ay po. Ayan, bus three six one mga kapinboy. Galing Manurewa yan. Ayan, dito ako bumababa. Dito naman. So ito yung loob ng M I T mga kapinboy. Ang taas pala nito. Ito yung Manukau train station. Papuntang Britomart. So dito ako madalas sa ilalim pag nagpupunta ako ng city. Ayan, dyan ako bumababa. Dyan ako sumasakay ng tren. Pero ito, ang taas pala nito. Taas pala ng building na to. Tapos may ano rin dito, cafeteria. Laki pala na itong M I T na to talaga. Ilang floor ba to? Ganda, ang laki. Ano? Marami estudyante rito. Oh. Ayan, sinilip lang natin sandali. Ayun.
Kumusta ate? Kabayan. Saan po punta nyo?
Pukekohe.
Ah, dito ang daan ng bus?
Hindi ka, actually bumaba nga ako sa bus. Gawa ng may pipick up sa akin. Dapat kasi nag-train ako.
Ah. Ah, dito. Sa ilalim.
Eh kaso, problema yata dun sa ano ng train. Kasi last time na sumakay kami nung kaibigan ko sa train, sa Otahuhu.
Oo. Transfer.
Transfer lang kami, tapos Pukekohe na, eh ngayon wala.
Baka may, baka may ginagawa.
Kaya,
Hindi siya diretso Breto Mart. Oo. Kaya nga. Ay nako. Ito naglalakad-lakad, nagba-vlog-vlog.
ay,
Nagba-vlog po ako. <laughs> Ay.
vlog mo, anong pangalan mo sa vlog?
Pinboy N Z po.
Ha?
Pinboy N Z.
Facebook.
Opo. Dito kasi ako madalas bumababa.
Ah, pero taga saan ka?
Pag galing akong Manurewa, dito ako bumababa. Kaya binalikan ko uli yung daanan ko.
Ah, eh saan ka nakatira?
Sa Manurewa po. Hmm. Ayan, binabalikan ko, binablog ko uli yung kung saan ako bumababa. Ito, itong area na to. Tapos, pagbaba ko rito, nilalakad ko dun sa hanggang trabaho. Galing po kayong trabaho.
Tagal ako sa ano.
Matagal na po kayo dito.
Hindi, bago pa lang ako.
Mga ilang ano po?
Mag four months pa lang ako.
Four months? Ah. Saan po kayo sa atin?
Sa Batangas.
Batangas. Ako naman Bulacan po. Nandito na rin family nyo?
Asawa ko.
Ah, nakuha kayo? Galing. Marami tayong mga kababayan, ano? Ayan, mga kababayan. Ah, sige ate, maglalakad-lakad lang ako dito. Nagbablog ako. Salamat po. Aba. May mga kapinboy, ah, may nakausap akong kabayan doon sa upuan dito sa M I T. Lalakad-lakad lang tayo. Hindi na tayo nakaikot. Diretsuhin natin yan. Ikot tayo ng dalawang beses. Ayan yung Manukau bus station mga kapinboy. Tsaka yun yung bus stop. Diyan ako lagi nag-aabang ng bus three six one papuntang Manurewa. Ang dami nag-aabang oh. Daming tao. Parang bago lang yata to. Ano ba dati to? Parang hindi ganito dati to. Ay, ganito na nga pala. Ay no. Hinukay, nilaliman yung tubig dyan.
Ayun na yung bus oh. Alright. Padaan uli ng Hayman Park. Ito yung playground. Ang lamig naman ang hawak <laughs> nito. Parang yelo eh. Oh. Lamig eh. Galing. Madilim-dilim na. Madilim-dilim na dito. Walang mga dahon yung puno oh. Laglag eh. Sa lamig. Pero pagka ano na yan, tapos na yung winter, ayan, kakapal na naman yan, gaganda na naman yan.
Eh, may nalaglag na ano, sanga. Nakaraang araw kasi malakas yung hangin. Laglag oh. Laki pa naman oh. Ayun, doon. Puro lakad yung ginawa ko sa trabaho ko kanina eh. Pero kailangan uli natin maglakad dito para uh, exercise na rin. Ayun oh. Ang gaganda. Ang ganda. Ang ganda ng pagkakakorte, no? Nakakaisang ikot na tayo. Iikot pa uli ako ng isa, sabay uwi. Ang gandang exercise din to. Siguro mga kulang-kulang isang oras din. Yung dalawang ikot. Malayo-layo rin yan, no? Dulo sa dulo. Ayun yung trabaho ko, Fitness Cartel tsaka Time Zone, magkatabi oh. O, dito ako lagi dumadaan. Dito ako lagi tumatawid. So dito tayo kanina nagsimula. Dito tayo tumawid kanina. Ayan. Aakyat ulit tayo doon. Yun, babalik ulit tayo, isang ikot pa. So yung mga kapinboy, off ko muna to. At parang palobat na. So mga kapinboy, mamaya uli, off ko muna to. Salamat po sa inyo. Kita-kits mamaya.
Ayan, nandito ulit tayo sa M I T. Pangalawang ikot na to. Ay, ito bus three six one ulit to. Lagi yung nadadaan yung bus three six one ah. Lagi may nakaparadang bus three six one dito. Ayun. Dito ulit tayo sa playground malapit. Isang pababa na lang doon, tapos uwi na tayo. Ayan, nandito na ulit tayo. Pangalawang ikot. Ito na yung finish line. Tatawid na tayo doon. Punta na tayo ng sasakyan. At pauwi na tayo. Pinawisan din ako. Grabe, nag-iinit yung tenga ko. <laughs> Sarap. Eh, sakto. Mainit sa katawan to. Kaya, pawis. Kahit malamig, pinawisan. Madilim na dito. Padilim na talaga. Ayun, nakasindi na yung mga headlight. Tatawid tayo rito mga kapinboy. Tapos, ayun, doon na tayo magtatapos sa sasakyan. Tawid tayo rito, ayun, wala. Tara, let's go. Ito, diretso. Wala. Ayun, oh. Ah. Ah. Whew. Ayun mga kapinboy. <laughs> Makatawid na ako. Ay, ang sarap sa pakiramdam. Nag-init yung katawan ko. <laughs> Sarap. Sakto may tubig ako dun sa sasakyan ko. Ang sarap sa pakiramdam mga kapinboy. Ayan, puntahan na natin yung sasakyan ko. Ah. Ay.
Ayun. Dito na tayo. Bukas na yung mga signage. Dunkin' Donuts, Subway, Zone Bowling, tsaka Fitness Cartel. Kakadikit-dikit eh. Ayun, nandito na tayo. <sighs> So, ayun mga kapinboy, para maiba naman. Dumaan tayo sa Hayman Park. Ayan, <laughs> ay sasakyan. Ay, grabe. Sarap sa pakiramdam. At nakapag-walking-walking na naman tayo. Nakapaglakad-lakad na naman. Dito na tayo mga kapinboy. So siguro dito ko na tatapusin yung aking vlog. Habang maliwanag pa. Maraming maraming salamat po sa panonood ninyo. Kahit na medyo pa isa-isa yung upload natin. Dahil busy sa aking pag-aaral. Tinuloy-tuloy ko na yung pag-aaral ko online. Kaya pagdating sa bahay, ano naman, bubuksan ko na naman yung computer ko doon. So, ayun. So nakapaglakad tayo ng mga kulang-kulang isang oras siguro. So ayun mga Pinoy, maraming salamat. Gusto magpasalamat sa inyo. At wait lang, may babatiin pala ako. Ah, gusto kong batiin si Sir Mark Miguel Abad tsaka Abad Family New Zealand. Yun yung kanilang YouTube channel, Abad Family New Zealand. Ayan, Sir Mark, kumusta po kayo? Maraming salamat po sa support at panonood ninyo. Ay mga kapinboy, sila Sir Mark ay magsisimula pa lang mag-vlog yung Abad Family New Zealand. So, yun yung kanilang uh, pangalan sa YouTube. At ayun, shoutout Sir Mark tsaka sa Family Abad. So maraming salamat po sa panonood. Pasensya na dun sa mga hindi ko nababati ah. Kaya nyo pagdating ko sa bahay, ililista ko isa-isa para sa susunod na vlog ay may shoutout ko kayo. So pasensya na muna ngayon. At biglaan lang yung lakad-lakad natin dyan sa Hayman Park. So maraming salamat po, hanggang dito na lang. Thank you po.